Ito ang challenge.
Mm.
Dapat maramdaman natin mga kalalakihan yung nararamdaman ng mga kababaihan.
Oo. Ayan, naku, kapag sinabi nating pahirap at masakit, gaano ba natin yan naiintindihan?
Hmm. No,
Yan.
Kayo lang, ka kayo lang ang
naiintindihan nyo nga ba?
Yan.
Pag yung inyong mga misis, eh, sandali lang, hindi tayo pwede lumabas or hindi siya makatayo sa kama dahil
nakakaintindi. Yun. Oo. Mm.
Mm.
masakit ang puson. May mga ganyan ba kayong
Oo.
Mm.
experience?
Wala naman.
Hindi, yung mga asawa nyo nga.
Ah, sa asawa, okey, okey.
Experience nyo sa asawa nyo.
Oo, oo, meron, meron.
Dinadamayan mo na lang.
Paminsan-minsan.
Ha?
Mm.
Dinadamayan.
Dadamayan mo na lang.
Okay. Buti wala kayo sa Japan. Kasi eto ah, sa Japan po mga kapatid, ipinaranas sa mga lalaki ang pakiramdam ng masakit ang puson.
Uy.
Kung paano, alamin sa report na ito. Kakambal na ng pagiging babae ang sakit ng puson sa tuwing magkakaroon ng buwanang dalaw. Ang hirap i-explain ng sakit. Kaya sa Japan, ipinaranas sa mga lalaki ang pakiramdam ng may period. Gamit ang device na Perionoid, isinusuot ito sa tiyan at merong button na kapag pinindot, konektado sa mga electrical signal na magpaparamdam kung gaano kasakit ang menstrual pain. Ito nga si Kuya, napapaaray na lang.
Oo.
Napapangiwi. Meron pang isang sumubok. Patawa-tawa lang yan, pero hirap na raw siyang tumayo.
ちょっとまっすぐ立ってられない感じです。
Itinaon sa International Women's Day ang kakaibang experience na yan sa mga lalaking trabahador ng isang telecommunication company sa Tokyo, Japan. Isang female researcher ang utak ng Perionoid. Pagkakataon daw ito para iparanas sa mga lalaking empleyado kung gaano kahirap magtrabaho kapag may buwanang dalaw. O di ba? Iba ang babae. Dito naman sa Pilipinas, merong isinusulong na Menstruation Leave Act para sa hanggang dalawang araw na leave kada buwan. Pinag-aaralan pa yan. Pero sa ngayon, laban lang sa trabaho. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.